Mm. Meron pa siyang diaper, kunin mo doon. Ayan o. Oh. Tapon mo. Hindi yan, yung isa. Hindi yan. Yan, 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 yan. Ibaba mo yung diaper. No, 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 nak. Yan, yan, no. Oh. Akin na akin na, akin na yan. Akin, akin na Hindi yung isa. Hindi yung isa, isa. Shhh. Akin na yan. Short mo, yung short mo. Hindi yan. <laughs> yung short mo, yan, yung isa. Akin na. Akin na. Yan. No, as diaper mo. Ayan, kunin mo yung diaper mo. Tapon mo. Tapon mo. Ayan. Yay! Very good! Ang galing nga! <laughs> Ang galing nga. Halika na. Halika na. Okay na yan. Yay! Clap your hands. Very good. At tayo, Gavins. Sabi nga. Hindi na yan. Hindi na to. Hindi na to. Hindi na yan.